Ang kalagayan ng karapatang pantao ng Pilipinas at Timog Silangang Asya. Ang ideya ng karapatan ay hindi bagong imbensyon. Ito ay mahalagang bahagi na ng lahat ng lipunan sa buong kasaysayan ng daigdig. Simula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig ay marami ng pagsisikap ang nagawa ng mga bansa upang mapagpasyahan kung anong karapatan ang kailangan ng tao at kung paano ito maisusulong at mapoprotektahan. Sa kasalukuyan, ang ASEAN ay isa sa mga samahang nagtataguyod nito sa paniniwalang ang pagtamo nito ay mahalaga sa pagpapaunlad ng rehiyon. Ang ASEAN at Karapatang Pantao sa Pilipinas at Timog Silangang Asya. Ang mga bansang kasapi ng ASEAN ay nagkakaisa sa interes at pagtuon sa pagsulong at proteksyon ng karapatang pantao at pangunahing kalayaan. Ayon sa ASEAN Charter, ang paggalang at pagsulong ng karapatang pantao ay saligan ng pagtutulungang pangrehiyon na may kaugnayan sa pambansa, panrehiyonal at pandaigdigang institusyon at organisasyon. Mahalaga ang gampanin ng ASEAN sa pagtataguyod ng karapatang pantao. Naniniwala ang ASEAN na ang karapatang pantao ang pangunahing batayan ng kapayapaan, katatagan at likas-kayang pag-unlad. Ang pagkupkop ng ASEAN sa Human Rights Declaration noong November eighteen, twenty twelve ay patunay ng pangako na maisulong ang pagtataguyod at proteksyon ng karapatang pantao sa rehiyon. Upang maitaguyod ang gampaning ito ay itinatag ng ASEAN ang sumusunod na mekanismo. Ang ASEAN Human Rights Declaration. Ang ASEAN Human Rights Declaration ay itinatag noong twenty twelve. Ito ang nagsilbing isa sa mga mekanismo ng ASEAN sa pagtataguyod ng karapatang pantao sa rehiyon. Binabalangkas nito ang mga prinsipyo ng karapatang pantao sa Timog Silangang Asya. Ang A H R D ay hango sa Universal Declaration of Human Rights na nagdedeklara sa lahat ng mga karapatang pang-ekonomiya, panlipunan at pangkultura. Ang mga sumusunod ang pangunahing katangian ng A H R D. Saklaw ng A H R D ang malawak na hanay ng karapatang pantao. Saklaw nito ang mga karapatang may kinalaman sa sibil, politikal, economic, sosyal at kultural, kasama ang karapatan sa paglilinang. Isinasaalang-alang nito ang pananaw ng ASEAN sa karapatang pantao na sumasalamin sa pagkakaiba-iba ng mga kasaping bansa nito. Tinataguyod ng A H R D ang prinsipyong walang diskriminasyon at pagkakapantay-pantay sa harap ng batas nang hindi inaalintana ang lahi, kasarian, relihiyon, etnisidad at iba pang katangian. Hinihikayat nito ang pagwawaksi sa lahat ng uri ng diskriminasyon at nananawagan para sa pantay na proteksyon para sa lahat ng individual.
Kinikilala rin ng A H R D ang kahalagahan ng pagkakaroon ng balance sa pagitan ng karapatan at pananagutan. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng paggalang sa karapatan ng iba at komunidad kung saan naninirahan ang individual na nagbibigay halaga sa kanyang pananagutan dito. Hinihikayat din ng A H R D ang mga kasapi ng ASEAN na maglinang ng pambansang planong aksyon at mekanismo upang matiyak ang epektibong implementasyon sa pamantayan ng karapatang pantao. Nananawagan ito ng pagtutulungan, dialogo at pagpapalitan ng impormasyon sa mga kasapi nitong bansa at iba pang may kaugnayan sa ASEAN. Mahalagang maunawaan na ang A H R D ay nahaharap din sa kritisismo bunsod ng napagtantong limitasyon at paglayo nito sa pandaigdigang pamantayan ng karapatang pantao. Sinasabing nagkulang ang deklarasyon ng A H R D sa pagtiyak ng matatag na proteksyon sa karapatang pantao at kulang na mekanismo sa pagpapatupad. Gayunpaman, kinakikitaan din ang A H R D na makabuluhang hakbang sa pagkilala sa karapatang pantao sa konteksto ng ASEAN at pagkakaloob ng batayan para sa susunod na dialogo at pakikipag-ugnayan tungkol sa mga isyu ng karapatang pantao sa Timog Silangang Asya. Ang pagtatatag ng ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights. Ang ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights ay pinasinayaan ng ASEAN leaders noong October twenty-three, two thousand nine sa fifteenth ASEAN Summit sa bansang Thailand. Sinasalamin ng pagtatatag ng A I C H R ang paninindigan ng ASEAN na isulong ang mga estratehiya sa hinaharap upang palakasin ang pagtutulungang pangrehiyon sa pagpapatibay ng karapatang pantao. Ito ay idinisenyo upang maging isang mahalagang bahagi ng istruktura ng organisasyon ng ASEAN at isang pangkalahatang institusyon na may pangkalahatang responsibilidad sa pagtataguyod at pagprotekta ng karapatang pantao sa ASEAN. Higit sa lahat, ito ay itinatag upang mapagbuti ang kamalayan ng karapatang pantao sa pamamagitan ng edukasyon, pagsasaliksik at pagpapalaganap ng impormasyon. Layon din ng A I C H R na panindigan ang pandaigdigang pamantayan ng karapatang pantao batay sa itinakda ng Universal Declaration of Human Rights, ng Vienna Declaration and Program of Action at International Human Rights Instruments kung saan ang mga kasapi ng ASEAN ay kasali rin. Ang A I C H R ay nagagabayan ng mga sumusunod na prinsipyo. Paggalang sa kasarinlan, soberanya, pagkakapantay-pantay, paninindigan sa teritoryo at pambansang pagkakakilanlan ng mga kasaping bansa ng ASEAN. Hindi panghihimasok sa panloob ng mga gawain ng mga bansang kasapi sa ASEAN.
Paggalang sa karapatan ng bawat bansang kasapi upang mapangasiwaan ng kasaping bansa ang kanilang pamahalaan ng walang sinumang nanghihimasok. Pagsunod sa alituntunin ng batas, mabuting pamamahala, prinsipyo ng demokrasya at saligang batas ng pamahalaan ng bansang kasapi. Paggalang sa pangunahing kalayaan, pagsulong at proteksyon ng karapatang pantao at pagtataguyod ng katarungang panlipunan. Pagtataguyod sa Charter ng United Nations at Pandaigdigang Batas, kasama ang pandaigdigang makataong batas na sinusunod ng mga kasapi ng ASEAN. Paggalang sa iba't ibang kultura, wika at relihiyon ng mga mamamayan ng ASEAN habang binibigyang diin ang karaniwang pagpapahalaga nito ng diwa ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga isyong kinakaharap ng ASEAN kaugnay ng pagsusulong ng karapatang pantao. Kalayaan sa pagpapahayag at pamamahayag. Marami sa mga bansang kasapi ng ASEAN ang nahaharap sa alalahanin tungkol sa mga paghihigpit sa kalayaan sa pagpapahayag. Kasama na rito ang paglilimita sa pamamahayag ng media, censorship at restriksyon na nasa linya ng pagtatalumpati, bloggers, mamamahayag at aktibista. Maraming kaso ang lumalabas na ang mga ito ay sumasailalim sa pagliligalig, pagbabanta at pagkabilanggo bunsod ng kanilang kritikal na pananaw at pamamahayag. Pagpatay sa mga taong inaakalang may pagkakasala sa batas sa kabila ng hindi pa naman ito nahahatulan ng korte kung tunay na nagkasala at sapilitang pagkawala. Karapatang sibil at politikal. May ilang bansa sa ASEAN na pinupuna sa paglilimita sa karapatang sibil at politikal, kasama ang restriksyon sa mapayapang pagpupulong, asosasyon at hindi pagsang-ayon at pagsalungat sa partisipasyong politikal na nauuwi sa pagpigil sa karapatang politikal at pagbabalewala sa prosesong demokratiko. Human trafficking. Ang rehiyon ay karaniwang pinagmumulan ng mga taong dinadala sa ibang bansa na kulang o walang legal na dokumento at kadalasan ang trafficking ay nauuwi sa mga kalagayang tulad ng puwersahang pagpapagawa, sexual na pagsasamantala at trafficking ng mga bata. Karapatan ng mahihinang pangkat ng mga mamamayan. Ang karapatan ng mahihinang pangkat kasama ang mga katutubo, minoryang etniko, migrante at mga refugee ay patuloy na alalahanin sa maraming bansa sa ASEAN. Ang diskriminasyon, kakulangan ng akses sa pangunahing serbisyo, isyong karapatan sa lupa at puwersahang pagpapaalis ay karaniwang hamon sa mga pangkat na ito. Karapatan ng kababaihan at kabataan. Ang kakulangan ng proteksyon para sa kababaihan at kabataan, karahasan sa kasarian at diskriminasyon ay patuloy ring nagsisilbing isyong karapatang pantao sa ASEAN.
Kasama sa mga isyung ito ang paghahanap buhay ng kabataan, kakulangan sa edukasyon, at ang pangangalaga sa kalusugan para sa kabataan ay alalahanin din sa mga kasaping bansa ng rehiyon. Bagaman may mga bansa sa ASEAN na nakagagawa ng paraan upang mabawasan ang mga isyung may kinalaman sa karapatang pantao sa kanikinayang bansa, ay mayroon pa ring ibang nahihirapang harapin ang mga hamong ito. Ang kalagayan ng karapatang pantao ng Pilipinas at Timog Silangang Asya.